Ito ay isang truck papuntang Masbate. Ang truck na ito ay isasakay sa barko kasama ang gulay bago makarating sa Masbate. Yung truck ba na yan, madam, isasakay yan sa barko?
Oo, syempre. Lahat yan.
Ah, ilang d- days bago aabot doon sa Two days.
Two days. Aabot ng ano, Masbate.
Ay, aabot ng Masbate.
Opo.
Ayan, saan ang market nyo sa Masbate?
Doon sa may ano, ah, market, Masbate.
Public Public Market Masbate, ayan ha.
Masbate, Masbate City.
Masbate, Masbate City. Ayan, hanapin nyo ang market ng ah, Mas P M Store.
P M Store.
Ayan.
Veg, fruits and vegetable.
Fresh fruits and vegetable. Ayan, hanapin nyo yan sa Masbate. Ayan, tignan nyo naman talagang ah, magaganda. Pati ang sayote natin ngayon, green na green.
Yun oh.
Fresh na fresh.
Ano?
Saka yung, ah,
Mas fresh pa kay Manang Ilyang.
at saka yung ah, nagbubuhat, ayun, malalakas sila.
Oo.
Hmm. Hmm.
Yung driver lang, ano, nawala.
Pala.
Wala nang nagilian. Bukas alamat yan. Right? Elementary, di man, di man may multi man.